Isa na namang simpleng ulam ang aking niluto, mga kaibigan, no? Matiyak ko, mapaparami po kayo ng kanin. Dun sa mga mahilig sa isda, kaway-kaway po kayo dyan. Ito po ay 2 piraso ng fish fillet. Ang tawag po dito is rainbow trout. Pero kahit anong fish fillet ang gamitin nyo, okay lang po sa akin. Lagay po tayo ng harina. Isang tasang harina po ito. Ito po ay kalahating tasa ng tubig. Haluin po natin yan at tunawin natin tong ating harina. Dagdagan ko po ng kalahating tasang gatas evaporada, yung nasa lata. Natin ng konting asin, paminta. Dadagdagan ko po ng kalahating tasa ng tubig ha, at medyo malapot eh. Haluin po natin yan. Palagay ko okay na to. Ilubog nyo iring isda. Oh, ganyan lamang. Yun, yun. O, haluin nyo po at nang sumama yung ating batter dito sa ating isda. Malinis po ang mantika ko at kapag ka mainit na itong ating mantika, dahan-dahan natin ilagay itong isda. Maliit lang po ang ginamit kong kawali dahil konti lang po ang mantikang ginamit ko ha. Mahigit isang minuto ko po itong pinrito, ibabaliktad ko na ha. At nang makita natin, yun. Mangyari po kasi, manipis lang tong aking fish fillet. O, lutuin po natin yung kabila uli. Yung ganda ring klase po, eh 2 minuto nyo lang piprito. O, tignan nyo. Hindi po maganda yan. O, lipat muna natin sa ating salaan. At nang tumulo po yung mantika. Ganire. Iprito natin yung susunod. Sa akin, ayos na ito eh. O, tignan nyo. Baliktarin po natin. Naku po. Patayin ko muna yung apoy ha. At okay na po ito para sa akin. Tatanggalin ko muna ha, sa ating mantika. Yan. Ayos po ba? Gagamitin ko po yung konting mantika ha. Siguro po yung mga 3 kutsarang mantika lang ang gagamitin natin sa paggigisa. Apuyan po ulit natin. Mainit na po yung mantika. Unahin po muna natin itong ating luya. 5 pirasong bawang. Lagyan po natin ng 2 kutsarang toyo. 4 na kutsarang oyster sauce. Kung gusto niyo ng matamis at maalat, dagdagan niyo po ng oyster. Ito po isang tasang tubig. Hayaan po natin kumulo. Haluin po muna natin sandali. Lagyan natin ng konting paminta. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. Alam niyo, sandali nga. Dadagdagan ko po ng isang tasang tubig ha, dahil gusto ko po yung masabaw. Sige, pakuluin po natin. Habang pinapakulo po natin yung ating sabaw, ito po yung isang kutsarang cornstarch. Lalagyan ko po ng kalahating tasang tubig, yung cornstarch. O, 2 minuto, abay, kumukulo na. Tikman nyo ha, kung tama na ang panlasa sa alat at matamis, hindi po maasim. Hindi, diretso na tayo. Lalagay ko na po itong pampalapot. Halo ng konti. At hayaan natin kumulo at lumapot po yung ating sabaw at magiging sarsa ng bahagyayan. Ilalagay ko na po itong isda. Kakamayin ko na naman ako po'y may guwantes. Kasi kapag ka itinodo ko, baka tumalsik. Matalsikan ako nung kumukulong tubig eh. O ayan, ganyan lamang. Nakita nyo ba? Pagkakain na kayo.
Konting siling pula para may kulay naman. Papatayin ko na po yung apoy, ha. Lagyan po natin ng kinchay. Magandang kulay. Berde at pula. Panalo! Kumuha po ako sa balkonahe ko. May tanim akong sibuyas na mura eh. O, lagyan po natin. Patayin nyo na po at magkalerot-lerot to kapag ka pinatagal nyo pa. Bahala na po kayo kung gusto nyo takpan. Hindi ko na po tatakpan. At luto na eh. Isang simpleng lutuin na naman to, mga kaibigan. Kung gusto niyo pong gumamit ng ibang klase ng isda, bahala po kayo. Basta ang masasabi ko, ito po'y masarap. Kukunti lang ang rekado, mabilis lutuin. Magsaing na po kayo dahil tiyak na tiyak ko, mapaparami po kayo ng kanin.
Ano po masasabi nyo? Sana'y nagustuhan nyo. Simple at kokonti lang ang rekado nitong ulam na ibinahagi ko sa inyo, di po ba? O basta maglalagay po kayo ng comment kung ano masasabi nyo. Kadalasan, binabasa ko po yan at kumukuha rin ako ng idea sa inyo. Eh minsan po kasi hindi rin ako nakakaisip kung ano susunod kong lulutuin eh. Salamat po dun sa nagbibigay ng idea. Hanggang sa susunod, si Ron Bilaro po. <laughs>